Palyado na ba ang battery ng iyong GoPro at paano ito papalitan? Ang video na ito kapartner ay para sa mga baguhan at para sa may mga ganitong GoPro Hero camera kung saan ay hindi nila alam ang magpalit ng battery at takot sila galawin, baka masisira ang kanilang GoPro. Ngayon ituturo ko dito sa video na ito kung paano tanggalin. Sa kanyang backdoor case ay meron po itong cover. Sisikwatin lang po natin yung cover niya. Side by side ang pagsikwat natin dito sa kanya para madali siyang matanggal. Ayan mga kapartner. Ngayon naman, alisin natin yung takip. Ayan, bubungad sa atin yung battery. Ang battery na yan kapartner ay ating aalisin kasi ito ay ating papalitan. Ngayon, ang tanong kung paano tanggalin ang battery dini. Napakasimple lang, kaya sundan mo lang kapartner. At huwag kang kukurap. May makikita tayong wire dito sa bandang gilid niya. Ayan, kulay white at saka kulay red. Sa dulo ng wire ay meron siyang male socket. Ngayon kapartner ay tatanggalin na natin ang kanyang battery. Didiinan lang natin dito sa taas. At dahan-dahan lang. Kailangan maingat tayo dito sa pagtanggal. Tiyagaan lang natin ang pagtanggal nito kasi ito masyado madikit. Nilagyan po ito ng manufacturer sa pinakailalim. Mayroon po itong pandikit. Dikit na dikit. Kaya medyo mahirap siya tanggalin. Pero tiyaga-tiyaga lang, matatanggal din natin yan. Dahil ito ay first time lang natin tanggalin, kaya medyo madikit siya talaga. Ay tragis, kumislap. Nagkaroon yata ng sugat sa gilid. Nasugatan ko na yata. Hindi tayo nag-ingat. Dapat nag-ingat tayo. Kasi pag once na mag-spark yan, posible na pwede sumabog sa mukha natin. Kaya ikaw ka partner, kailangan mo mag-ingat sa pagtanggal ng battery. Huwag kang magbigay ng kumpiyansa. Kailangan wala po itong sugat. Eh nasugatan na natin. Eh wala na tayong magagawa. Importante talaga walang sugat. Wow na wow talaga ka partner. Natanggal na natin yung battery niya. Ayan yung forma ng battery. Ayan o, kung makikita natin na mayroon siyang pandikit. Ayan, pandikit po yan. Dikit na dikit po yan yung battery na yan. Ngayon, natanggal na natin sa kanyang pagkadikit. Huhugutin naman natin ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang kasi maliit lang yung wire niya. Ayan. Ito na yung tinatawag ko kanina na male socket. Nahugot na natin at ganyan din ang pagbalik natin. Tinamaan ko, talagang hindi talaga maiiwasan.
Meron tayong nabiling battery galing sa online. Ito yung nabili natin sa online. No? Bubuksan natin. Titingnan natin kung magkapareho ba. May silyo pa. Oh. Ayun. Ayun pala siya. Ayun nga partner. Maliit din. Bali magkapareho lang kaya lang magkaiba lang ng kulay. Uminit siya oh. Dahil sa sugat doon kanina. Ayan yung hulma niya. Kulay dilaw lang siya. Try natin kung gagana ba ito. Halos magkapareho lang naman oh. Ganon din ang wire. Bali ito may tama ko pagsikwat ko kanina. Ang init siya. Umuusok ko. Ilayo natin. Baka masabugan pa tayo. Kumikislap dahil tinamaan ko kanina sa pagsikwat ko. Kailangan ingat na ingat ka sa pagkuha ng battery. May nakalabas na parang stainless dyan. Oh. Sa kabila wala. Kaya ganyan ang forma niya. Okay na yan. Ganun siya kanina. Papasok nyo lang dyan. Kailangan mapwesto siya ng husto. Medyo matigas lang siya kanina tinanggal natin kasi madikit na madikit. First time natin na binaklas yun. Ayan na siya. Oh. This is it. Ititesting natin. Kukunin natin yung charger. Tsaka yung cable wire niya. Charger po ito sa cellphone. Bali, wala na siyang charger na kasama kasi binigay lang sa akin ito. What? Ayun siya. Gumamit tayo ng charger sa cellphone. Tapos, isaksak natin sa extension. Tatakpan muna natin.
Babalik na natin. Yan, ayan na siya mga kapartner. Ito naman yung saksakan niya ng port. Hindi siya Type-C mga kapartner ha. Sana gumana kapartner. Ayun kapartner, umilaw. Ibig sabihin gumana siya. Bubuksan natin. Ayan kapartner, gumagana oh. Yung bar ng battery niya. So ayan mga kapartner, gumana yung nabili nating battery para dito sa ating GoPro. O-obserbaran na lang natin kung ito ay madaling mapul. Kasi itong luma, ang tagal niya mapul, mainit pa rin siya oh. Dahil sa tama, nagkasalubong kaya uminit. Eh, hindi na natin ito ikakabit kasi hindi na po ito safety. Kaya nakalagay no SD. Ayan, no SD card. Kasi hindi ko pa nalagyan ng SD card. Lalagyan natin ng SD card ka-partner. Ayan. Tapos, ilalagay natin uli. Ayan mga kapartner, oh, kitang-kita na hindi na siya nakalagay no SD card. Nakalagay oh, number 21. Ibig sabihin, mayroon akong video nito sa SD card. Bali, 21 video. Kaya nakalagay dyan 21. Kaya perfect yung pagpalit natin kapartner ng battery. Talagang gumagana siya. Nasaksihan nyo na yung umispark pa yung battery dahil doon sa pagsikwat ko. Pero ito hindi na natin ikakabit dahil ito ay sira na. Sigurado po yan. So ayan kapartner, nakita na natin kung paano natin tinanggal yung battery. Tapos kung paano din natin kinabit. Partner, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa ating mga bagong upload. Ang bilis lang ka-partner, oh. Full na kaagad. Bali, sa San Juan nang galing itong battery na to, sa Little Baguio, Metro Manila. Ayan yung pinaka-address niya. Makikita dito sa wrapper, sa pinagbalutan ng ating battery.